Oh, hindi na tayo makaakyat. Parang i-off ang traction control, ka lang. Ganda dito guys, oh. Ah, ilog na ilog yun, oh. Nararamdam ko dumudulas yung gulong eh, no. So nandaan natin dito. Wala, saan ba daan ko dito? Eh, yung mga nakakatakot eh, baka bigla kang lumubog dyan, oh. Ingat-ingat lang tayo kasi may mga ano, may part na gano'n yung. Hi guys, so ito ang ating A D V one sixty. Uh, one day old. Uh, magto twenty-four hours pa lang siya sa atin. Isabak agad natin siya sa off-road para matesting natin ang totoong adventure. So papagas muna tayo dito, no? Pakita ko sa inyo na fifty-eight lang yung gas. Sa Manila, mahal pa eh, parang seventy, sixty-eight to seventy. fifty-eight pesos yung... Nakakatawa talaga pag ano eh, pag small displacement yung dala mo. Oh, diba? Sobrang tipid kasi ng gasolina. Ah, gano'n man ang checkpoint nila kuya, oh. Checkpoint agad. So hindi ko alam kung aakyat ako dun sa ano, no? Doon sa sa tunnel kasi ang daming rider dun ngayon sigurado kasi Sunday. Since taga rito naman tayo sa Cavite, ara, lagi naman tayo nandiyan sa Kaybiang. Pero pinakamasarap dyan dumaan ano na eh, weekdays, wala masyadong rider. Siksikan kasi dun minsan tumoy, mga nag-aabang pa ng mga kagrupo nila, di ba? So ito, dito, dito na yung ano yung daanan natin, no. So yon. Pero residential area din to eh. So yun nga, no, balik tayo. Kung ipang-araw-araw mo tong A D V, napaka-pogi. Tipid din naman siya sa gas ko. Tama-tama lang siya sa laki niya, no, sa build niya. Ah, kung gusto mo na mas tipid, mag Honda Beat ka, yun nga lang, mas maliit ang ano, no, maliit ang body, maliit ang engine, di ba? one hundred fifteen c c. Sunod one two five. Ito naka one sixty c c ka na, hindi ka na mabibitin sa overtakean. So, pero ako sa four, galing akong four hundred kasi ramdam mo yung difference. Pero kayang-kaya pa rin ng one sixty na umovertake, uh, safety overtake. Ganda, ganda guys ng suspension nito, hindi ka magsisisi. Yung Showa pa lang na shock, panalo ka na. Oo. Dito no, parang nasa mini New Zealand. Nakita mo yung damo nila, damo ng ano nila dito. Sa bahay, hirap na hirap ako itubo yung damo dyan. Dito, tumutubo lang na ganyan, oh. Di ba? Magtataka ka dito sa ganitong mga lugar eh, no? Uh, hindi, yung mga damong tumutubo sa ganyan, ah, ang ganda. Sa bahay, hirap na hirap akong patubuin yan. Ayan, oh, yung mga ganyang ano, frog grass ba yan? Di yata, di yata frog grass. So dito, videohan natin, oh. Ganda yun dito.
So, ayan ang ating A D V one sixty. Diba? Napakaganda. Guys. Grabe. Grabe, basic na basic dito. Traction control. So, yun no guys, nakapag-off-road na tayo. So, yun no guys, galing tayo doon kanina no. Uh, papa-, pababa yan, yung makikita nyo naman doon sa video no, rough road siya. Actually, na-try ko na dyan yung mga ibang big bike ko. Talagang mahirap dyan ibaba yung big bike kasi mabigat. So, yung center of gravity talaga, ibu-, ibubuluso ka pababa. So, very basic siya dito sa A D V one sixty. One hand pa yung gamit ko kasi hawak ko yung Insta three sixty. Medyo alalay lang ako doon sa kaliwang brake. Pero very basic, Diyos ko. Parang wala lang. Parang wala lang talaga yung rough road dito. Panalong panalo. So, nandito tayo ngayon. Pakikita ko sa inyo yung view, no? Ayan, no? Solo-solo ako dito, guys. Sobrang aga pa kasi. So, dito lang to sa Cavite. Sa amin lang din. Ano, ganda rin. Diba? So, lapit tayo dito. Medyo madulas lang dito, eh. Baka ako to. Ayan. Ganda, oh. Linis din. Kahit nakailang balik na talaga ako dito, guys. Uh, miss pa rin ako. Kung makikita mo, ang lalaki ng mga batong yan, no? So, off-road. Bale, wala lang yan dito sa, sa A D V. Dumudulas siya ng konti. Pero nag-engage naman yung traction control niya.
Kapag yung madudulas ka, di ba? So dito yata yung ano, ilog, mali yata tayo. Doon yung Bonifacio Shrine eh. Pero dito tayo sa kabila. Hindi, dito tama nga. Dito. So yun, oh, doon yung Bonifacio Shrine sa taas doon. Tapos dito naman yung papunta doon sa ilog. Ah, good luck sa atin. <laughs> Kasi nung pumunta tayo dito, summer. Ngayon maputik. So talaga sinadya ko dito, no, para sa A D B. So yan, ganyan ang itsura niya. So talagang testingin natin yung kung saan nararapat tong A D B, di ba? Ganda dito guys, oh. Parang ilog na ilog yun, oh. Nararamdaman ko dumudulas yung gulong eh, no? So nandaan natin dito. Hala, saan ba daan ko dito? Baka tayo lumubog dyan. Hindi yan, may trail. May trail dito guys. Yun! Yun yung mga nakakatakot eh. Baka bigla kang lumubog dyan, oh. Diba? May daan pala doon sa kabila. Dapat doon tayo dumaan kanina, no? Hindi dito. Ingat-ingat lang tayo. Kasi may mga ano, may part na gano'n, yung parang swamp siya. So dudulas ka lang doon. May daan pala doon sa kabila kanina, yun doon, oh. Dapat nga doon tayo dumaan, hindi dito sa Aguinaldo. Sulit, sulit, sulit ang A D B sa off-road. Sulit guys. Ito yung papunta doon sa ano, no, sa ilog. Tingnan natin. Wow, talagang masusubukan ang traction ng A D B. Tayo pa lang yata dumaan dito ng ganitong maputik. Haha, good luck sa atin guys. Makabalik kaya tayo doon. Matigas naman siya, matigas naman yung lupa. Wow, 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 wow. Bago to guys ha. Two days pa lang to sa atin, yung A D B natin. Whoop, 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 whoop. Basic, basic guys. Kagandahan dito, no, may mga bato na siyang maliliit, kaya hindi siya, hindi ka lulubog dun sa mga putik. Kahit may tubig siya. <laughs> Hindi ka lulubog. Hindi rin dudulas yung gulong mo. Kasi may mga ibang dumadaan na rin dito eh, no. Huling daan ko dito guys. Ano pa? Yung summer nun eh, hindi naman ganito.
Nung tag-ulan ah. Ah, parang patapos pa lang ang summer. Kaya, ayan oh. May mga sasakyan dito. Yung Vios nga nakapunta dito. Motor pa kaya. Di ba yan, oh, may Vios. So, ayan. Subok na subok. Subok na subok ang A D V one sixty natin. Galing kasa. <laughs> Dinaretso agad sa ilog. Malupit guys. Woo, sarap. Basic lang. Dito, dito sa part na to nahirapan yung big bike ko dati. Ang bigat kasi pag inline four, tapos dadalhin mo dito sa ganito. Dudulas lang yan, may mga lumot pa yung mga batong ganyan, no. Pag hindi ka naka off-road tires, wala, dudulas, ang bigat ng inline four na engine. Wala, liblib na to guys. Good luck sa atin, makabalik tayo mamaya. <laughs> Teka lang, ayusin natin yung camera. So, saan tayo nakarating? Ayan oh, yung mga makikinis na batong ganyan. Oh, kapit-kapit yung gulong. Impress ako guys, impress, impress ako dito sa A D V. Oh, kasi sa big bike ang hirap dito ipasok. Yung big bike na hindi naman pang off-road. Siyempre nga no, ba't mo naman ipapasok dito yung hindi naman pang off-road? Liblib na to, grabe. Nung huling punta namin dito, wala pa to eh. Ako, mataas ang tubig. Hindi yata tayo makakapasok doon. Hindi na ako nakapag ano, front view ng ano, no. Hindi na tayo nakapag front view ng Insta three sixty kasi patayin nga natin yung ano. Dito, maganda patayin yung ano, yung kantang dito, yan, yung yung pag ano siya, ma, pag mabagal ka namamatay kusa. Nalimutan ko. Wala, makabalik kaya tayo dito mamaya. Ang lakas ng tubig, di tayo makakadaan dun ma-, sa ilog. Oo, eh, mga nalaglag pang bato. Mukhang may flash flood dito. Good luck sa atin pabalik. <laughs> Good luck pabalik, paakyat. Ayun yung ilog, mataas. Di tayo makakalagpas. Oh, madulas guys. Pero kaya. Hindi tayo makakalusong kasi mataas yung tubig. Oo, nung nakaraan dumaan tayo dyan, ano eh, mababa lang yan. Taas. Dito na lang tayo. Still recording.
So yun no guys, napakatindi nung ginawa natin doon. Ewan ko ha, para sa akin kasi hindi naman ako nag-off-road talaga. Matindi na yon. So mataas ang tubig, di tayo makakalusot sa, sa ilog. Hmm, mataas yan. Ay malak, ano, ma, oo, mataas. Fresh water. Fresh water. Ayan no. Diba? Nung nakaraan kasi, nag-drive kami dito, Tagos. Tagos doon, tapos umakyat pa kami doon sa kabila. Tapos may campsite pa rin doon sa dulo. Huwag ka preno! <laughs>
Hilton, putangin na. Bumaba ka rin. Basic sa Aerox. Oh!
Yung mga nagka-camping. Kaso ngayon, hindi tayo makakatawid. Kawawa naman yung ating <laughs> A D V pag tinawid yan, lagusin yan doon. Taas oh. Umulan kasi. Guulan. So yun no guys, since hindi naman tayo makakapasok doon, balik na lang tayo doon. Nag-video and ano naman tayo dito, no, picture taking. So medyo madulas yung mga bato kasi dyan, kaya hindi na ako maggagamit ng Insta three sixty. Dito na lang tayo sa uh, cam na mount, helmet cam, helmet mount pala. Yan o, madudulas yung ganyang klaseng bato. Kasi buhay, yung tinatawag na buhay na bato. Ang lalaki niyan guys, mukha lang maliit dyan sa, sa picture, pero ang laki. Oh, hindi na tayo makaakyat. Naka-on yung traction control ko, hindi pwedeng hindi.
Ayan oh, nag-activate. Kita nyo guys. Kasi nadulas eh. So sa ganitong situation, makikita mo yan, malulumot, may lumot yan guys. Yan oh. Kahit itong sapatos ko pang off-road to, yung, yung caterpillar na ano, na may tusok-tusok sa ilalim. Pag ganitong situation, i-off nyo lang yung traction control para hindi mag-engage yung traction control. Uh, may hata kayo pataas. Pag kasi naka- naka-on yung traction control, uh, pipigilan ng traction control system na umikot yung gulong, hindi ka makakaakyat sa taas. Uh, akala nyo kasi nag-i-slide ka. So, which is, nag-i-slide naman talaga, kaso hindi mo kailangan ng traction control uh, features sa ano, pag ganitong mga off-road. Kasi mag-e-engage lang yun na mag-e-engage. Oo, ayan o, naka-off yung traction control natin, paakyat tayo guys, ayan o. Oh, basic lang dito sa A D V oh. Kahit may lumot-lumot yung mga dinaanan natin, napakakapit ng gulong niya. Kaya sa nagsasabing mabilis mapudpud yung gulong, yun yung ano niya, yun yung yung pros, pros and cons niya, no. Uh, kung gusto mo makapit na gulong, soft compound, mabilis talaga maubos, di ba? So ayan, paakyat na tayo dyan. So dun, dun lang naman yung may sobrang tarik na ano, no, ng mga bato-bato. So dito, mag-ano nga tayo dito, no? Liblib dyan eh. Pero sige, diretso na tayo, huwag na tayo mag-ano, Insta three sixty para dalawang kamay yung hawak. Kaya ito mo kalalaki ng bato nang dadaanan mo. Tapos malumot pa yung ito, yung mga solid na batong yan. Malulumot. Kasi dinadaanan ng tubig. Huwag lang tatamaan yung mags natin, oh. Sayang naman. Ganda-ganda eh. Solid ang A D V. Sa mga bibili nito, tapos ganito yung daan dun sa probinsya nyo. Guys, di kayo magsisisi sa one hundred sixty thousand nyo. O, kaysa dun sa mga bibilin mo yung Click or Aerox, dito ka na. Di ba? Uh, build for off-road talaga. Ang ganda ng ano, yung pigeon. Chameleon yung kulay. Dito ka na sa ano, pang off-road, on-road talaga, di ba? Dual purpose. Yung stock tire pa niya, pwede pwede agad sa off-road. Di ba? Ayan, nakita mo yan, oh, baha. Oh, basic, guys. Kanina medyo kinakabahan pa ako eh, kasi first time natin. Huwag ka lang mag-aharurot dito. Gasa natin, no. Mamaya lalim pala nun eh, no. Ayan, tuyo na dito. Grabe, solid yun yung ride na yun. Woo!
May mga tao na doon sa tinambay natin kanina. May ilog pala dito. Ay, oo, tama yun. <laughs> Nagtaka pa eh, no? Dito rin naman pala yung yung bagsak ng ilog na pinuntahan natin. Siyempre, dito rin ang bagsak nun. Yung mga kabataan na dito, mga taga rito siguro to eh. Kasi wala naman silang dalang motor. Oh, di ba? Kaya taga rito lang yan. Basic. Ayan, oh, yung kaninang nambay natin. Kahit dito sa putik, oh. Basic. Tamang linis na naman pag uwi. At least, no, second day, naisabak agad natin sa <laughs> sa off-road. Bali wala. Ilan ang odo nito ngayon? one hundred sixteen kilometer, guys. Oo. Basic lang talaga dito. Paglagpas mo dyan, wala na. Straight na yan. Baka dyan ko na tapusin yung vlog natin ito. Sayang lang, no? Hindi na tayo nakapasyado nakapag-video doon na nakapag-video. Pero okay din naman. Solid. So, yung tinatawag na ano, adventure. Diba? Sulit ang A D V. Siguradong adventure ang punta mo.